Good morning, good morning! I-update ko po kayo dito sa bulo namin. Eto, sa ngayon, ganito pa rin po siya. Kung hindi mo po siya padededeng sa ina niya, hindi siya magkukusang dedede. Hindi po niya talaga kayang dumede mag-isa. Kailangan isusubo namin yung utong niya. Ayan, pagka subo namin sa kanya, ayan, saka lang niya dededehe. Tapos, pagka nayari na dyan, isusubo namin ulit yung isang uto. Saka ulit niya dededehin. Ganyan po talaga ang mangyayari sa amin. Alagain po talaga siya. Para bang, ang sabi po eh, kulang daw po ito sa araw. Kaya ganito siya. Kahit na nakatapat na po sa kanya yung dede, kung hindi mo isubo sa kanya yung utong, hindi po niya dededehin kahit gutom na gutom na siya. Titingnan natin kung hanggang kailan siya ganyan. Dahil kung kulang talaga siya sa araw, wala tayong choice kundi talagang pagtiyagaan siya na sa tuwing magugutom siya, ilalapit natin siya sa ina niya. Tapos, ilalapit natin yung dede ng ina niya at isusubo natin sa bibig niya yung utong para lang makadede siya. Kasi kung hindi ganyan ang gagawin natin, hindi siya lalaki. Mapapabayaan lang siya. Tinry namin kasi siya sa bote kaso medyo hindi pa niya kaya kasi nalulunod pa siya dahil medyo malaki kasi butas ng bote eh. Kaya hindi pa niya kayang dedehin, lumalabas lang sa ilong. Kaya ngayon, pinagtiyagaan namin siya na itapat na lang yung utong ng nanay niya para makadede siya. So ayan, nakakadede naman siya. Awa ng Diyos, kasi tinutulungan niya namin. Pinagtiyatiyagaan ko siyang ilapit sa ina niya. Buti nga kamo, napakabait nitong ina niya at hindi sinusuwag. Naku, kung masungit lang to, eh kawawa itong bulo. Hindi to makakadede. Kasi hindi ko siya matutulungan eh. Dahil pagka umaalis yung mister ko, ako lang ang nagtatapat sa dede niyan. Kaya ayan, napapadede ko siya. Kahit papaano yan, nabubusog naman siya. Nakakadalawa o tatlong dede siya eh. So ngayon guys, susubaybayan natin kung hanggang kailan siya ganyan. Sana naman mag-improve siya na kahit hindi namin itapat yung dede sa kanyang bibig, eh matutunan na niya hanapin yung dede ng nanay niya. Kasi talagang kanina tinitingnan ko siya kung kaya niya na mag-isa, nilapit ko siya dyan. So hindi niya talaga kayang dedehin. Ala, naka-steady lang siya. Kaya nilapitan ko na, kaya ako na ang nag-ano sa kanya. Naglagay ng utong sa bibig niya. Ayan, dinedede naman niya. Kaya kailangan lang talaga na pagtiyagaan siya. Yung isang bulo namin ay malakas eh. Kahit hindi namin ganyan. Nako, talaga naman walang natitira sa gatas ng ina niya, sahid na sahid. So yun, mga ilang araw na lang siguro yung isa naming inahin. Baka pwede na siyang gatasan. Ito hindi pa.
So, ganyan lang ang ginagawa namin para makadede siya at hindi siya magutom at lumaki siya, tumaba. Pagtsatsagaan na lang namin siya na ilapit sa ina niya at itapat yung dede sa bibig niya para lang makakain siya o makadede siya. So, ganyan ang kaganapan sa aming mga kalabaw ngayon. Sa susunod siguro pwede natin kuhanan ng video yung ibang mga inahin habang ginagatasan sila. Pag nag-start ng gatasan na lahat yan guys, abangan nyo at titingnan natin sa kanila kung sino ang pinakamaraming gatas. Abangan nyo yan guys. Pag ginatasan na namin lahat, pagsabay-sabay na. Sa ngayon kasi may ginagatasan kami kaso medyo ano pa, mahina na yung gatas. So ito, abangan nyo guys kasi sigurado timba-timbang gatas ang makukuha natin dito sa mga inahin na bago. So hanggang susunod, see you sa next vlog. Bye-bye!